Nauwi sa posibleng pagsasampa ng demanda ang isang kasalan sa Cagayan de Oro City bukod sa di umano'y ginayuma lang ang groom. Wala rin daw palang nilabas kahit piso si bride sa mga kinuwang suppliers. Balita umaabante mula kay Kim Mangunay.
Naniniwala ka ba sa gayuma? E paano kung ikakasal ka na pala nang wala kang kaalam-alam? Viral ngayon ang umano'y insidente ng paggagayuma sa isang groom sa Cagayan de Oro City na sinabuyan daw ng asin sa mismong araw ng kasal para matauhan. Batay sa social media posts, matapos masabuyan ay hindi raw alam ni groom na ikakasal na siya at nagtanong ito kung bakit siya nandoon. Dahil dyan, lumabas na hindi lang si groom ang nabiktima, kundi ang mga coordinator na sinasabing na scam din daw at walang kahit na pisong binayaran ng bride na umabot sa mahigit kalahating milyong piso ang halaga. Nadala umano ang mga supplier sa salita ni bride kaya kahit pagkain, makeup at gastos sa coordinator ay walang naging down payment. Dati na rin daw palang nareklamo ang babae dahil sa iba't ibang klaseng pangi-scam. Batay sa mga reklamo sa kanya, ilang taon na ang nakakalipas. Wala pang payag ang groom at ang bride na inaakusahang ng gayuma. Ako si Kim Mangunay ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.